Ang plano, makuha lang yung sasakyan. Wala munang gulo.
Ano, tara, tara. Isa't isa na yan.
O tara na!
Gago talaga to.
Oy!
Goal natin makuha yung sasakyan.
Teka, teka. Hindi ako nagpunta rito para may pag-away yan. Papalag naman kami, pero wala munang away, wala munang away. Tsaka yung ano, sakyan mo Kuya inzai, andito, pinadrive ko na kay Jake. Oh, ito yung sakyan mo. Pero, payagan mo lang manligaw kay BBSJ ko. Ano, papayagan mo ba ako?
Uy, manahimik ka.
Labas si Insay pa may utang na loob sa'yo. Kupal ka.
Sige, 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 tol. Kaysa magkagulo. Anong gusto mo? Magkakagulo tayo dito.
Nakabidyo na ako, te. Oh. Oh.
Eh, ano?
Ano, tara, tara.
Uy!
Teka lang kasi, ang iniisip ko kasi, kulang tayo. Dalawa nga kayo eh. Wala naman si...
Kulang.
Ay,
Tangina si Baki tsaka si Samson yan, oh.
Kaya niya yan!
wala si Boss Alamat eh.
Tara! Okay lang yan.
Kaya, okay lang yan!
Tara! Bye, tara, tara.
Tara na!
Uy, teka lang, teka lang. Uy, teka lang. Ang plano, ganito yung plano ha.
Oh.
Ang plano, makuha lang yung sasakyan. Wala munang gulo. Mamaya kung anong gawin, lalong hindi ibigay.
Hindi, syempre, pag isa't isa na yan, wala na tayong magagawa. Kailangan naman magpa-agrabyado tayo sa
Oo nga.
O, sige,
mga
Eh malay
sige.
yon.
mo, sila yung mauna.
O tara na!
Isa't isa na yan, tara.
Sila una, papalag tayo.
Tara. Oo. Gusto mo na, tangin to, tagal pa, putang inan to.
Ay, kala mo, te! Ayan o! Oh!
Ayun oh, gago talaga to.
Oh! Oh!
Ano?
Oy!
Ano mo?
Oy!
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Kuya Baki!
Teka lang!
Uy, uy, uy.
Teka lang, umayos ka.
Teka lang, teka lang, teka lang, pre.
Teka, teka, teka.
Teka lang, teka lang.
Hindi, ito, hindi, teka, wala munang away ngayon.
Yabang-yabang pa pilay.
Uy, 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 teka lang.
Hindi ako nagpunta rito.
Masyado kami kita.
Hindi.
Uy, kalmahin mo nga kasi!
Uy, teka lang. Ang goal natin makuha yung sasakyan.
Teka, teka. Hindi ako nagpunta rito para may pag-away, ha. Hindi ako nagpunta rito para... Ang ano...
Sinabi may pag-away eh.
Teka!
Uy, coach!
Uy, teka lang, coach. Teka lang.
Teka, wala mo na, wala mo na.
Samson!
Di talaga mo natin.
Papalag naman kami, pero wala munang away, wala munang away. Tsaka yung ano, sakyan mo Kuya inzai, andito, pinadrive ko na kay Jake.
Itong ano, panay kabunot ah.
Eh, bala ko naman talaga sa uli yun eh.
Ayun na pala eh.
O,
O, yun na.
Ayun na pala eh.
anong plano mo? Bakit mo ibabalik?
Teka, teka.
Hindi ako naniniwala na...
Di ba sabi ko nga sa'yo kay BBSJ ko na liligawan ko na siya.
Oh.
Kaya susoli ko na yung sasakyan.
Okay ka din ah.
Tsaka ba't mo kinukuha? Kupal ka.
Uy!
Babalik na nga eh!
Uy, manahimik ka na!
Tanginang to. Teka lang, teka lang, teka lang. Uy, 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 teka lang, ibabalik na eh.
Putang ina mo.
Ito.
Ina mo, ako bubunot sa'yo.
Sa magazine lang kayo, gago.
Pag hindi sa inyo, wag niyo kunin.
Kung huwag sa amin, kaya namin ang kinin yan.
Oo.
Oh, ito yung sakyan mo. Pero, payagan mo lang manligaw kay BBSJ ko.
Oo nga, payagan mo na.
O, payagan mo na to.
Bumoto ka na!
Ano yung may kapalit? Eh, sasakyan ko yun eh.
Oh, hindi mo kaya nga.
Wala.
Hindi, ito, hindi. Di ba may usapan na nga tayo? Babalik ko yung sakyan mo, papayagan mo manligaw kay BBSJ.
Ikaw, kupal ka. Ang labas si Insay pa may utang na loob sa'yo.
Uy, manahimik ka!
Maniniwala dyan, dami
Kupal ka.
Di, sige, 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 tol. Kaysa magkagulo. Anong gusto mo? Magkakagulo tayo dito.
Yan, magkagulo kayo.
Ano, papayagan mo ba ako?
Oh, sige, basta ibalik mo.
Oh.
Ayun na nga eh.
Baka maya anong nangyari sa sasakyan ko ah.
Tignan natin, tignan natin, tignan
Ito, safe yan, safe
Tara, tara.
natin.
yan.
Tignan natin.
Uy, kayo ah!
Ano kayo kung makita nyo?
Uy, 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 uy.
Putang ina mo! Putang ina mo! Magkakatingga ka sa ulo, putang ina mo ha!
Ano meron?
Sige, okay naman to.
Sige, okay naman.
Eh, ano, ang pinagtataka ko, mamaya may plano kay SJ yun eh.
Eh, meron talaga yun. Alam mo naman yung mga ganggang na yan eh.
Tsaka ba't ka papayag? Ay, sa'yo na yung sasakyan. O di pag pumupunta sila doon, pagtripan natin.
Oo.
Eh di ganun lang gawin natin.
Oo.
Kailangan gumanti tayo na ano.
Pero teka lang, iuwi mo muna to, te. Para hindi na makuha.
Kaya nga.
Sige na, tara na. Ano pa rin yun eh, Sai?
O sige na, patay mo na yan. Gagantihan natin sila.